Finals na tayo ng class B. Bato, ano pangalan yan? Ha? Ano pangalan mo na yan? Batang Israel. Ah, mga kakri, ito naman yung ano. Ano pangalan niya, Kuya Boy? Ha? Super Batas, mga kakri. Ito naman. Sniper. Sniper, apat lang ba kayo? Ito pa pala isa. Ito yung pang lima. Ano pangalan niya, kaibigan? Batang Dilim, mga kakri. Doon tayo. Sa kabilang camera.
Class B. Finals.
Basta, pare, pag nakapulas ka, talo ka na. Oh, basta tayo papa dyan pumasok. Oo. Pare ko, dito na. Pako nyo, ano? Oo, baba ko po namin.
Sige, boss, buddy.
Eh, boy. Para wala nang problema. Pagbigyan mo na ako, gumandela pa na. Perfect, kailangan yung final.
Kaya nanalo yan eh, iwanan nyo lang sa akin yung karton na. <laughs> Maganda eh, ano? Pangangariyada ko.
Taya nyo. Kung pipili, oo. Bubualo. Oo, huwag niyo pilitin. Ayan, parehas kayo nakabuhan. Eh, kalagay nyo, kalagay nyo.
Hindi, huwag nyo nagagalawin ko ah.
Kaibigan.
Tingnan nyo, si Bata.
Dong, malayo ako ah. Oh, hindi, lapit mo na, Kuya Ebo yan. Pwede ka na
Yung isa nakabuwal din, oh, yung wala sa kwadra.
Tulak niya karton. Basta yung tali niya. Pagpagin nyo. Okay, gawin nyo ron. Lao yung lumba ko.
Yung isa hindi pa nakasingkaw.
Eh boy, dikit nyo yan. Teka lang ha, wala kayo ikay. Pagka kayo nagpawalan.
Boss, buddy.
Kunti lang, kunti lang dyan para hindi matakot.
Kabilaan nyo na sa tenga, nakakabila pareho sa tenga tol yung pangilong.
Kunti lang dyan.
O, kalmahin nyo muna. Okay, okay. Ikaw nyo na pare yan. O, dumikit ka sa kalabaw at panlaikat sinsa nyo. Huwag kayo hihigi ha. Teka lang, higi! Basta kasi ako, tignan nyo! Bandera! Bandera, sige!
Uy,
Natitiwalang sinabi na ako lahat titingnan eh. Tol, nakabuwan nyo kaya ano, kala ano, yung permis lang ganyan.
nabuwan na naman isa, nabuwan na naman. Yung isa,
Di pa kasi pantay dito yung isa na yun. Para dikit nyo ng bagya, tol, kung kaya. Bagya lang. Wala pa yan. Wala pa, bati ah. Sige, kayo lang sinusugalan namin. Kanya naman yung maganda yung final natin na yan.
Ah, binagsak na mga kaagri, wala nang magagawa. Ayan na mga kaagri. Wala nang magagawa, good na yan. Maskulado yata mga kaagri. Ay, tumayo si Bato, kaya lang, ito na si Mas. Mga kaagri. Uno mga kaagri. Batang Israel pala yon mga kaagri. Ah, maskulado mga kaagri. Semi-finals na tayo ng Class A. Ito na mga kaagri. Sana lang. Neto eh. Kala ko naman kung ano sasabihin mo. Kala ko sinisip-sip eh. <laughs> Mga kaagri. Finals tayo ng Class A mga kaagri. Unang kalahok. Si Blue Banana. Areglo. Si Alas mga kaibigan. Ingat ah. Diamond mga kaagri. Superstar. Tsaka si Big Boy mga kaagri. Doon na tayo. Sa kabilang camera. Hindi, anim kayo, Boss D.
Anim daw yan eh.
Anim, anim, kaibigan. Ingat ah, Big Boy. Anim kayo, Kuya Boss D, anim.
Sa tawas ka, Agri, anong lilitaw sa...
Kaya nga kayong dalawa yung huling tumakbo na pinapasok, kaya naging anim eh.
Agri, anong lilitaw sa tawas?
Tawas, alam ko na eh. <laughs> Mamaya lang tayo mag-usap. Doon na tayo, sa kabilang camera.
Eh, para Maganda yung
Class A, finals.
At yung wala sa kwadra na yan, doon natin pagkagaling sa dulo. Tayo-tayan nyo ano, para gumanda yung final natin. Boss, saka naman ito ba? Hindi naman na buldit. Malayo pa, mawama. Boss Ampal, taya mo ha. Sarado. Pag kami nakapulas, talo ha. Ako masusunod ha. Pag kami pumulas, talo. Yung wala sa kwadra, ito, kababalik sa dulo. Tuloy taya nyo ano.
Naiwan na isa. Ah, yan tulad nun. O, tingnan nyo. Lumiko isa. Sino ba yung lumiko na yun? Ewan ko kung sino yung lumiko na yun, mga kaagri.
Si Diamond.
Diamond, mga kaagri.
Diamond!
Diamond, mga kaagri. Yabang naman ni Bato, mga kaagri. Ang galing naman ni Bato, mga kaagri. Sino yung lumiko isa? Si Superstar yata yun, mga kaagri. Mga kaagri, tapos na yung karera, mga kaagri. Pagod na ako. Uwi na.